<laughs> Boss, baka ilaban naman nyo. Kasi siyempre may kausap din naman ako sa D B M eh. Sabi, sabi naman ng D B M, pag hihingang kayo kung ano yung priority nyo eh, isama naman nyo yung airport namin. O, para naman ano, makatotohanan. Opo. Okay po. Last, isang question na lang po para naman po sa uh, P C G, sa Coast Guard.
Yes, Your Honor.
Sir, masaya ka ba sa budget nyo? Diretsang tanong po yun, sir. Masaya po ba kayo sa binibigay sa inyong budget? Parang napakaliit po ng budget na binibigay sa inyo. Lagi kayong nasa sentro ng mga balita ngayon.
Salamat po, butihing Senador. Ah, Mister Chair, maraming salamat po. Siya na rin po nagsabi na maliit ang budget na nakukuha ng Coast Guard. Uh, the budget allocated to Coast Guard is really not enough for us to do what is expected of us in doing the functions of the Coast Guard all over the country. Thank you, Mister Chair.
Yon. Ah, ano po kaya ang pwede natin gawin, Sir Secretary? Kasi sa totoo lamang po, kung merong dapat talaga, alam naman po natin, ano, ang, ang Pilipinas ay group of islands. Uh, archipelago nga tayo eh. Kahit tingnan mo yung ating mapa, nasa paligid natin ay karagatan. Kung meron po talaga dapat malaki ang budget, ay ang Philippine Coast Guard. Kasi sa salita pa lang eh, Coast Guard. Eh tayo ho, eh sa, sa mundo, eh isa tayo sa may pinakamalaking coast. So siguro dapat po natin na tingnan ito. Ah, malaking bagay po kung magiging uh, madadagdagan ng budget ng uh, Coast Guard. Sana, total naman, ang sabi po dito, ang tumaas ang budget ng D O T R ng halos one hundred percent. So siguro naman, tataas po ang budget ng Coast Guard, sir.
Uh, uh, Mister Senator, uh, we welcome po uh, yung increase ng uh, budget ng Coast Guard. No? Kailangan po talaga ng Coast Guard ng mas malaking budget, especially po dun sa acquisition ng mga floating assets and and air assets. No? Uh, sa ngayon po, yung uh, ating uh, floating assets ay maliliit lang na mga mga vessels yung sa atin. Ang pinaka malaki natin is a ninety-seven meter vessel, no? Ah, kailangan po natin ng ah, mas maraming ah, floating vessels, no? Kasi nga po ah, we have that mandate to ah, protect ah, the maritime ah, ah, assets of ah, the country, no? So we will welcome po, sana tulungan niyo po kami na magkaroon ng mas malaking budget sa Coast Guard, no?
Ah, Secretary, ito po ba eh na i-take up ninyo sa D B M yung budget nila?
Ah, actually po, meron kaming,
They have tw- ngayon they have twenty-four billion that was allotted to the Philippine Coast Guard.
yes ma'am, twenty-four billion, but
Um, that's an increase of about three billion from last year. Um, of course, they'll always have uh, room for an increase.
ah, sir, ang original ah, request po ay ah, seventy billion, no?
Opo. Opo, Madam Chair, parang kulang na kulang po yung twenty-four billion kung...
Mm, pero masyado medyo malaki eh. Ang bulk po nito ay para dun sa mga assets po ng ah, Coast Guard.
Opo, opo. Kasi sa ngayon, Madam Chair, parang masyado tayong umaasa sa tulong ng Amerikano. Sana ma mabigyan natin ng pansin ito na ayaw naman natin na parang ang dating eh tayo'y lumalakas lang ang loob natin dahil nandyan yung kano. Sana ah, mabigyan natin ng pansin na madagdagan ng budget ng Coast Guard para sila talaga, sila talaga yung bida. Kasi sa usapin, pagka pinag-usapan natin ng Pilipinas, dapat ang bida Pilipino, hindi ang Amerikano. Ayoko nun. Mas magaling tayo dun. Mas magaling tayo dun. Ah, sir, yun lamang po. Maraming salamat po, Madam Chair.
Thank you. To our